Wow, grabe, napakalawak. Nandito tayo ngayon mga kaprobinsya sa Barangay Ino. At na-curious ako doon sa mapa na nakita ko dahil meron pala ditong lake. Ano mga kaprobinsya, meron pala ditong lake na aalamin natin. At inalam natin sa ilang mga residente na paano ba nag-umpisa yung Kapayang Lake kung tawagin. So ngayon ay nasa taas na tayo. At dito nga ay makikita natin mga kaprobinsya. So itaas natin. Makikita natin mga kaprobinsya yung napakagandang lake. Kung i-check nyo sa mapa, ito yung Kapayang Lake na ang gandang tingnan. Pero ano ba? Ano ba yung kwento ng lake na ito? So kung makikita nyo dito, napakalinis ng tubig. Marahil meron dito mga isda na namumuhay, ano? Pero ang sabi ng ilang mga residente dito mga kaprobinsya, ang lake daw na ito ay isa sa naging aktibong minahan noong araw. So ito yung aerial shot natin. Uh, hindi ko ma-identify, malinaw ba yung tubig? Parang medyo kulay green yung tubig. At parang masarap maligo dito, no? So ito daw uh, isla na to, itong lake daw na to ay merong kwento na nung araw daw, panahon ng martial law. So hindi pa tayo tao nung araw na yon. Ito daw lake na to ay hindi siya nat natural lake. So ito daw ay nabuo uh, dahilan sa pagmimina noong araw. So ito naman ay hindi na aktibo ngayon, kaya safe naman ito dito sa barangay na ito. So kung mapapansin niyo mga kaprobinsya dito, medyo malaki-laki din yung lake. At yung ilan nga daw sa mga uh, area dito ay uh, kinukuha na ng mga lupa, no? So ito, kung mapapansin niyo, para siyang disyerto na tinubuan lamang ng mga puno sa katagalan na hindi naman na ito nahuhukay. At kung i-check ko sa mapa ay mala-disyerto yung pinapakita ng Google Map, kaya na-curious tayo. Masilip nga sa aerial yung lugar na yan. Pero hindi naman pala at napakaganda. At may mga puno din pala dito mga kaprobinsya. So eto nga pala ay sa Balanacan, uh, Kapayang Lake. Kung ma-check nyo sa mapa, Kapayang Lake po ito.
At may nakausap tayo na isang residente na noong araw daw ay isa nga po ito sa naging uh, active uh, mining site noong araw, no. Kaya nagkaroon dito ng malaking hukay na kung saan ay siya yung naging uh, lake na ngayon ay Kapayang Lake na. So mamaya-maya ay pupuntahan natin yung lugar kung saan ay doon daw itinatambak naman yung mga lupa na nanggagaling dito. So sa lahat ng mga kaprobinsya ko na nandito sa Mogpog, shoutout po sa inyo. Ay nag-aerial tayo sa lugar nyo. At kung mapapansin niyo mga kaprobinsya, yung uh, banda doon, yung may kulay puti na parang uh, disyerto, dyan daw itinatambak yung mga lupa naman na noon ay nakukuha dito. Kaya silipin natin kung gaano din ba kaganda yung lugar na yon at mukhang napakaganda naman tingnan sa mapa. So tara, punta naman tayo doon. Wow, grabe, napakalawak. Ito daw mga kaprobinsya, ayon doon sa nakausap nating residente dito sa barangay, ang lugar daw na ito ay tinambak lamang at hindi sadyang uh, isla o parte ng uh, parte ng ano ng uh, mainland ng uh, Barangay Ino. At kung mapapansin nyo, tambak talaga siya. Tingnan nyo. Ayan oh, gumuguho yung ano, yung mga lupa kapag siguro malakas ang ulan. Ayan oh. Grabe. Ang laki. So, yun nga guys, nandito tayo at uh, titingnan din natin yung aerial shot nito. Magpapalipad tayo ng drone. Napakainit dito sa pwesto pero medyo mahangin naman. So ito, ang view, matatanaw natin yung isla. Isla ng uh, Balanacan o isla ng Natangco. So magpapalipad tayo ng drone. So ang sabi mga kaprobinsya ng ilang residente na nakausap natin, ang area daw na ito ay isang tambak lamang mula doon sa pinanggalingan nating lake kanina. So papakita ko sa inyo yung lawak ng area kung saan nandito tayo ngayon.
Medyo malakas yung hangin at talagang nanlalaban yung drone natin dito. Pagmasdan nyo mga kaprobinsya, anytime pwedeng gumuho ang lupa na ito dahil kung mapapansin nyo at ilan din sa mga nakausap natin, ito daw ay malayo pa mula dito sa ating kinatatayuan at dahil sa paglipas ng panahon, nagkakaroon ng malakas na ulan, masamang panahon. Kaya kung makikita nyo, unti-unting gumuguho yung lupa dito. So, napakalakas ng hangin dito. Kaya limitado yung aerial natin. So, ipapakita ko lang sa inyo yung ilan sa mga nakita natin dito. At ganito nga siya kalawak mga kaprobinsya. So imagine, ito lang pala ay isang uh, tinambak mula doon sa lake na pinanggalingan natin kanina. At dito daw itinambak yung mga nahukay doon. So meron ditong mga pangilan-ngilan na residente na nakatira. So mala disyerto. Kung titingnan nyo, mala disyerto yung, uh, yung lugar na to. Pero tingnan nyo naman, napakaganda. At meron tayong nakitang uh, kabahayan dito banda sa may uh, kabila at silipin natin. Dito may nakausap tayong residente na kabataan at uh, yun nga daw mga nandiritong mga o yung kinatatayuan natin ay isa lang pala itong tambak at hindi naman talaga ito totally yung pinakalupa o isla, no? Tambak lang pala ito. So marahil yung ilalim nito ay karagatan lang din. So meron dito pangilan-ngilan ng mga kabahayan. So kabahayan ng ating mga uh, kaprobinsya dito sa lugar na ito. At uh, hindi natin masyadong pagtatagalin yung drone natin kasi napakalakas ng hangin. So iwasan natin na mag-crash dahil mawawalan tayo ng ating gagamitin sa pag-vlog. At uh, ayun, mag-take off na tayo. At sana sa mga kaprobinsya ko na nagustuhan po itong ating uh, mga content na ginagawa ay maaari lamang niyo po akong suportahan sa pamamagitan po ng pag-follow at pag-share po sa aking mga video o mga vlog. So ayun lang mga kaprobinsya, hanggang dito na lang at paalam na.